Magandang hapon, mga kababay. Ito, lakad-lakad muna kami. Bibili kami ng ulamin ngayon at para bukas. Pupunta lang kami sa palengke. Sa ngayon, dito na kami sa eskinita. Ayan, oh. Yan. Doon kami galing sa likuran ko. Alright, mga kababay. May love shout out sa inyong lahat dyan. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. Saan man kayo sulok ng mundo, sana okay na kayo. Alright, hanggang dito lang muna. Maraming salamat. Ayan, mga kababay. Doon kami galing. Yan. Pupunta kami doon sa labasan. Mag-video-video muna tayo dito kasi bagsak yung WH. Yan, daanan ito. May daanan din dito. Alright. Magandang hapon sa inyo lahat. Dito walang gaanong ano nangyari dito. Kasi medyo mataas to. Ayan. Ayan, mga kababay, dito na kami sa kanto. Ayan. Dito na kami sa kanto. May balak pa kami banggain, ah. Nag-U-turn na pala, yun, oh. Nag-U-turn. Nice. Kanto. Pupunta kami ng Talipapa. Bili ng ano, uulamin. Tayo na dito bukas. Umaga. Alright. Daming motor dito. Alright, maya-maya na lang konti pagdating namin sa Talipapa. Punta lang kami sa Talipapa. Mega love shout out sa lahat. Ayan pala yung Talipapa, oh. Oh, sa unahan. Meron pa doon, eh. Ayan ang lakad natin. Eh, shout out, shout out. Yan pala yung Talipapa.
Maya-maya na lang konti, pagdating namin doon, malapit na ako dyan, oh. Yan, nandito na kami sa Talipapa. Hanap pa kami ng isda dito. Yan, oh. Mamili. Mamili muna kami dito, mamili. Oh, sino gusto lato at saka guso? Yan, oh, tahong. Yan, may hipon pa, oh. Paborito mo, sir, oh, pusit.
Laban, unya ra kay busy pa ko.
Ayan. Nandito tayo maghanap ng ano, sa talipapa. Ikot-ikot muna kami dito. Hanap ng mabili.
Sir, pasayan, ma'am.
Ikot-ikot. Walang mapili. Dito sa kabila. Wala. Mahal. Alright, maya-maya na lang. Nabili ng ano, wala kami napili. Wala kami napili. Bili na lang kami ng ano, luto na. Yung luto na ulamin namin. Kasi mga tira-tira na lang yung nandoon. At saka ang mahal ng ano, pusit. Tinatanong ni Sir Sis. Walang napili sa palengke. Dito na lang kami sa ano, luto na, yan o. Pansit na sinabaw at saka kanin. Dito na kami. Dito na ako bumili. Dito sa tabi, oh. Big love shout out sa tindera nito. Sa, ayan. Diyan, oh, sa tabi. Yan. Sa may nakatayo mama, diyan ako bumili. Alright, hanggang dito lang ating video at maraming salamat. Big love shout out. Bye-bye po, bye-bye. Good evening.